Talo na naman ang Gilas Pilipinas sa Angola, no? 10 ang kalamangan ng Angola. Sayang ang larong to, dapat sa kanila na. Ang gaganda ng mga ginawa ni AJ Edu, no? Buwis buhay. Tapos si RHENZ ABANDO, konti lang yung oras na binibigay sa kanya kung matagal.
Sayang, limitado yung oras ni Abando. Tignan mo yung opensa at depensa, napakalaki oh.
Ang ganda ng opensa at depensa. Ewan ko lang bakit ayaw pagkatiwalaan, no?
Limitado lang yung oras. Ikaw ba, Bola, anong masasabi mo para kay RHENZ ABANDO sa konting oras at depensa?
Tapos si JC naka 21 points. Although naka 21 points siya, sa kanya lahat yon. Kaya lang ang problema, hirap na siya, siya pa rin yung hinahanap. Hirap na siya, siya pa rin yung nagpo-push. Kaya siya yung maraming points, no? Ang problema nga lang, nakapokus sila kay JC, no? Wala pa rin pagbabago si Coach Chot sa ano, ang lalakas ng ano natin ng player, pero wala yata ang tatalunin, no? Comment down sa baba kung meron din kayong maidadagdag, no? Sayang yung pagkapanalo sa yung laro ngayon, mananalo sana, no? Kung alam lang talagang i-rotate.